Mga netizens, hindi na iwasang manghinayang at malungkot sa nangyari sa Eat Bulaga ngayong Sabado. Ruru Madrid, shinout out ng mga Dabarkads. Dabarkads Maine, tuwang-tuwa nang marinig ang boses ni Big Brother. Ngayong Sabado nga, October 5, 2024, ay sa opening pa lang ng Eat Bulaga, ay marami na nga ang mga humanga sa mala-concert na performance ng mga singing queen sa EB stage, na talaga namang hinangaan ng mga manunood. Na kung saan, ay marami na rin nga ang mga excited na marinig din ang single ng mga singing queens mula sa recording studio naman ni Tito Sen. Sa segment naman na Sugod Bahay Mga Kapatid, ay nakasama naman dito si Dabarkads Miles sa Barangay, kasama ni Mayor Jose, at Dabarkads Wally. Pero, sa segment naman na Gimme 5, ay kinatuwaan at kinaaliwan nga ng mga netizens ang tila pagkakaroon ng PBB sa Eat Bulaga, at ganun din ang pag-shoutout ng mga Dabarkads kay Ruru Madrid. Nagsimula nga yan, matapos na ang naging tanong sa team na ito, ay mga local celebrity, na mga inuulit ang pangalan. Marami nga ang mga naging hula dito ng mga audience at mga netizens, pero, may isa naman sa mga audience ang sumagot ng Ruru, na inuulit nga naman ang pangalan, pero marami na nga lang ang mga natawa dito, na imbis na Ruru Madrid ang masabi nito, ay Ruru Madrigal. Kaya naman, ay makikita nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ng mga Dabarkads sa studio, gaya ni Riza. Lalo na nga si Sir Ryan, na nalito nga daw kung sino itong si Ruru Madrigal. At ganun na rin nga sina Tito Vic and Joey, na mga natawa na lang din nga sa sinabi nito. Kaya naman, bago ipakilala ng mga Dabarkads na sina Maine at Ryan ang susunod na team, ay shinout out nga muna nila dito si Ruru. Na matatandaang, naging parte din naman ng Eat Bulaga noon si Ruru, noong nasa GMA pa sila noon. At nakasama pa nga sa Bulagaan noon, sa team kasama ni Alan, Wally, at Ryan.
Samantala, sa pagpapatuloy nga, sa segment pa rin na Gimme 5, ay habang tinatanong naman ni Maine kung sino ang maglalaro sa round 2, ay biniro naman ni Maine ang isang player na si Chino, na sabihin daw nito na, "Ryan, pumunta ka sa confession room." At nang sabihin na nga ito ni Chino, ay makikita na nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Maine at Sir Ryan. Na parang nasa bahay nga naman daw sila ni Kuya sa PBB. Na kung saan, ay napasabi pa nga dito si Sir Ryan, na Big Brother daw ang datingan ng nangyari. Na kahit nga ang mga nag-comment sa YouTube livestream ng Eat Bulaga at sa TV5, ay natawa nga dito. Samantala, pagkatapos naman nga ng pagtawa ng mga manunood, sa mga nangyari sa Eat Bulaga, ay marami naman ang naging emosyonal, sa segment naman na Bawal Judgmental Ka Ba? Welcome back, mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Dito nga, ay mas nakilala pa natin si Dabarkads Wally, at ibinahagi ang kwento ng kanyang buhay. Na kung saan ay nalaman nga kung ano ang dati niyang trabaho, bago ito naging artista. At kung anong hirap din ang pinagdaanan nito, bago makarating sa narating niya ngayon, bilang isang Dabarkads. Naging emosyonal pa nga dito si Dabarkads Wally, nang makausap niya sa cellphone ang dati niyang inalagaan noon bilang parte ng kanyang trabaho, na naging mga successful na ngayon. Dito din nga, ay nakilala naman sa round 2, ang naging kababata ni Wally na naging amo din niya noon. At dahil kulang na sa oras, at dahil wala din ang isang member ng Yellow na si Paulo, ay hindi na muna napanood ang isa sa talaga namang inaabangan ng mga manunood, na Eat Bulaga Olympics. Na kung saan, ay matatandaang noong Biyernes October 4, 2024, ay pinaalam ni Tito Sen ang pagpasok ni Dabarkads Ryan Agoncillo sa Eat Bulaga Olympics, bilang member ng Red Team, na ipinalit naman muna kay Dabarkads Allan K. Na ikinagulat pa nga ni Sir Ryan, nang makita niya nakasama na siya sa Red Team.
Pero, talaga namang inaabangan din ng mga manunood, na mapanood naman si Dabarkads Ryan Agoncillo sa Eat Bulaga Olympics. Pero, dahil kulang na nga sa oras at kulang din ang Yellow Team, ay mukhang sa susunod na Sabado na nga natin ito mapapanood. Kaya naman, ay pagkatapos ng segment na Bawal Judgmental Ka Ba, ay napanood na rin ang segment na Periphery. Na kung saan, ay nakapag-uwi naman ito ng 40,000 pesos. At dahil hindi nga napanood ang Eat Bulaga Olympics, ay marami naman ang mga nanghinayang at nalungkot, na hindi nga ito napanood. Na kahit nga sa kanilang YouTube livestream, ay mababasa nga din ito sa mga comments. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?